Guys, share ko lang to, no? Itong gulong ng ating sasakyan. Meron ng, ito, lumabas na bukol. Ayan, no? Kung kita nyo sa video. Ayan. Ang laki na ng <laughs> bukol niya. Ngayon, yung production date nito, ayan, no? 2020. So, 3 years na. Ang kapal pa niya, oh. Ang kapal pa ng kanyang thread. Ayan. Kita naman, ang kapal pa. Pero sayang, oh. Dapat papalitan ko to. Pero ang nangyari, papalitan ko dapat to. Tapos yung isang gulong dito sa harapan, ito bago na to eh. Bago na to. Ito yung na tinanggal dito, yun dapat ang ikakabit ko doon pag pinalitan yung bagong gulong. Kaso ang nangyari, meron palang bukol sa loob. So papakita ko ah. Andito siya. So ito yung gulong na sinasabi ko. Ayan oh. Tanggalin lang natin. Makita nyo. Ah, ito. Ito yung dapat na ipapalit ko dun sa likod. Kaso nung tinanggal to, ito guys oh, may bukol din pala sa loob. Ayan oh, ang mahirap dito. Ayan, may bukol. Tapos yung bukol may biyak. Kita ba sa video? Ayan oh. So sobrang delikado. So itong gulong na to, hindi pa naman to expired. Ang kapal pa niya oh. Ang production date din nito ay, ayan oh, 2020 din. So 3 years pa lang to. So ito yung nandun sa harapan. No? Yan, ito nga dapat yung ilalagay dun sa likod. Kaso nung tinanggal, <laughs> ayan oh, sobrang delikado. Buti na lang naisipan ko na ipalipat, hindi yung papalitan lang doon. So ito na guys yung pinalit nating gulong. Ito, tatak ay Road X. Ayan. Production date is 2023. Ayan, 5th weeks of 2023. Ayan, bago lang to. Tapos ayan, ang kapal. So doon ako nagpapalit ng gulong sa may Commonwealth, malapit sa LTO Novaliches, tapat ng Jordan Plains.
Ayan, ang bili nito is 2,250 pesos. Ito yung pinakamura nilang gulong, budget natin. So, nung time na yon, isa lang kasi yung bibilhin ko sana, which is yung nandun lang sa likod. Yun nga lang, na-discover ito. So, sobrang delikado na ito guys. Buti na lang. Buti na lang at naisipan natin ipalit yung gulong. Ayan oh, may crack na din dito. May crack, may crack, may bukol. So, pag tinakbo natin to ng mabilis, lalo't nasa harapan, nako, delikado guys. Kaya i-check nyo yung mga gulong nyo. Hindi lang dun sa labas titignan. Hindi lang sa labas na wall titignan, pati sa loob. Hanggat maaari, pag nagpalinis kayo ng brake, o silipin nyo sa ilalim, o kapain nyo para malaman nyo. So itong week na to, papapalitan ko rin. Pero yun talaga ang delikado, yung sa kabila, dahil may crack na. Okay, shinare ko lang para sa awareness din ng iba na i-check yung mga gulong. Check nyo na lang guys. Salamat!